Lahat ng kasinungalingan ay ginawa ni Libby para isipin ng kanyang daddy na ayaw pumunta ng kanyang mommy Charlene dito sa kanyang daddy Raymond. Dahil sa pagtatanong ng kanyang daddy kung nagkita sila ng kanyang mommy ay sinabi ni Libby na nagkita sila sa shop pero nagmamadali ito at pupuntahan o magkakasama sila ng kanyang boyfriend na attorney itong kanyang mommy. Ang hindi alam ni Raymond ay pinagbabawalan ni Sonia at ni Divina itong si Charlene na makadalaw man lamang sa kanyang asawa na si Raymond dahil umano ay si Divina na ang may karapatan dito sa kanyang anak at hindi si Charlene na naghiwalay na sila ng kanyang anak na si Raymond. Samantala sa paggising ni Lailani sa pagkakumatos ay agad tinawagan ng nurse ang taong nagtago kay Lailani, si Don Julio. Gulat si Lailani nang nakita ang biyenan, pero this time ay mabait na ito sa kanya at humihingi ng sorry sa kasalanan na hindi muna inalam ni Don Julio ang buong kwento sa pagpatay ni Lailani sa asawa nito, ang anak ni Don Julio. Ikinuwento rin ni Don Julio na kinakontsaba niya ang kaibigan na may-ari ng hospital para mailabas ng lihim sa hospital itong si Lailani na alam ni Don Julio na nasa peligro ang buhay ni Lailani. E kinuwento lahat ni Lailani ang tao na gustong pumatay sa kanya ay si Divina at nasa peligro ang buhay rin nila Princess Charlene at Xavier kapag nagkamali sila ng kilos ni Don Julio at may koneksyon sa kapulisan itong si Divina na kaya nitong pumatay at manakit ng tao. Agad naisip ni Don Julio si Adrian, ang abogado ni Charlene, na tumulong pati sa pagpiyansa dito sa kay Charlene. Gulat naman si Adrian nang dinala siya ni Don Julio sa kay Lailani at ibinigay ang U S B ng sinumpaang salaysay ni Lailani na si Divina ang taong gustong pumatay sa kanya. Nakiusap rin si Lailani na maging maingat sila sa bawat galaw nila at kung matunugan ni Divina ay papatay ito ng tao. Kaya kailangan na mailabas agad ang warrant of arrest para dito sa kay Divina. Hindi na makapanakit pa itong si Divina. At kailangan rin ipagtapat ni Lailani ang tungkol sa ginawang pagpalit ni Divina ng anak nila ni Charlene. Tuluyan na kayang mahuhuli itong si Divina at mapanagot sa kanyang kasalanang ginawa. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.